Ay, salamat, naabot na jud ang dryer nga akong napalit. May gani, narilisan ko kagahapon sa akuang arawan. Nya timing pud kaayo nga nagpromo ang Starlight karon. Barato ra kay akong palit ani. four thousand nine hundred ninety-nine. Bugoy-bugoy pud kayo ning Starlight no, kay gibungkig-bungkigan pa nila og piso para ingnon four thousand lang kapin ang ilahang dryer para mo avail ang mga tao. Ako na ning ablihan di. Wow, kanindot sa akong dryer oy. Dili na mahago ang akong mga kamot og dili na pud ko maguol nga magsige og ulan. Dong, tan-awa, nindot kay dryer nga akong napalit.
Nindot jud. Nindot pud ang bayronon ana. Kabalo kang naputbol tas trabaho. Nagpa-release-release pa ka sa arawan para gipalit ana. Unya unsa may ibayad na to ana?
Dong, next week pa man ko magsugod og bayad sa akong arawan. Syaro di ka kakita og trabaho ana.
Kaya inig-abot sa next week og dili pa ko kakitag trabaho. Unsa may atong ibayad ana imong arawan?
Ay dong, ayo na naglabda imong ulo. Layo pa bitaw tong next week.
Ngano man na si Mari nga mura magnag-alingasa? Nagbayis-bayis nog baklay. Ay ako daw duulon bi.
Nok, kung makakita kog trabaho, Nok, itari jud ta ka karong araw sa Santa Maria. Oh, hitsas na kaayo. Kondisyon na pud kaayo, pero ang bulsa wala pa.
Saan nako ni ron nga karon ba tumuanhi ang kolektor sa akong arawan?
Mari! Naunsa man ka nga mura man lagi kag nag-alingasa?
Kinsa man tawo di mag-alingasa ana, Mari? Ay salamat, may gani naa ka. Ikaw di makasulbad sa akong problema ron ba?
Unsay makasulbad? Unsa man problema nimo, Maring?
Ay Maring, muanhi man gud to akong kolektor sa akong arawan. Masig naa kay bakanting kwarta diha. Pahirama ko bi.
Uy, hala Maring, nakalimot man dai ko. Uy, nagdali man dai ko. Mulakaw sa kuha. Sige, babay sa, babay.
Sa man to si Maring, nikalit man og lakaw. Wala man siya ni sanong sa akong gistorya.
A few moments later.
Dong, tabangi ko bi, maluoy ka. Karon ba ya tumuanhi akong kolektor sa akong arawan? Wala jud ko ikabayad ba?
Mao na kay palautang kay kang dako. Nagbutbuot ra gani kag parelease sa arawan, wa ka nagpahibalo nako. Unya karon ting bayad, imo kong hasulon. Pamusinto sa didto ka Maring nimo Maria, kay bayaran lang nato kung makatrabaho nako.
Unsay manghiram ka Maring Maria? Nga gispikingan man gani ako kaganina, nisirit man gani og lakaw.
Na, unsaon na ni ron? Kana man gud imong pagkapalautang ba? Dili ka puyo.
Tabangi ko dong bi, maulawan jud ko sa kolektor ron ba unya. First payment pa jud nako.
Hey, katul akong ulo ba? Bisan dili katul, tungod na imong trabaho. Time sa. Nakoy naununaan. Dali sa gudre.
Unsa man na dong? Sigurado ka dong buhaton na to na. Kulbaan man hinuon ko ang atong buhaton dong oy.
Kulba. Nya na kay pangbayad. Basta sabay-sabay lang ko.
A few moments later.
Patay na na ang kolektor. Dong, naa na ang kolektor.
Daw, Mao na akong giingon si Muaday. Paggikan gani ko sa trabaho, dapat pag-uli nako nanay niluto. Dili kay magsige kag pagwapa. Wala man ka mo gwapa.
Yati, nag-away man. Saon ako pagpaningil ron ani.
Laom sa kolektor oh. Dong namay saging nilungag dinha. Parisi lang gud na og ginamos. Ayaw pagsige og yaw-yaw diha kay maulaw ta sa tong silingan.
Saon man ko ni pagpaningil na naglalis man ning duha.
Mao ra nang saging imong ipakaon sa kuha, nakakapoy sa akong trabaho. Ah, naa lagi magpasurang-surang sa kuha ron. Mao gyud ako mapahimungtan ba? Katilaw lagi. O ikaw, anong naa man ka dire?
Oy!
Kinsa man ka?
Wala ko'y labot diya, sir.
<laughs> Dagway sa kolektor oh. Kulba-kulbaan jud ba.
Unsa may tuyo nimo? Istorya na yon.
Wa- wa- Wala, sir. Mubalik nang ko ugma.
<laughs> Epektibo pud ang plano sa kumpares ay.
Nisibat na.
Day, ana ang diskarte.
Unya mo balik pa man to ugma.